Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang linggo sa pakikibahagi sa selebrasyon ng Philippine Science Week. Nagtungo ang Pangulo sa Philippine Science Agency sa Lungsod Quezon upang pangasiwaan ang ikawalong Philippine Space Council meeting. Matapos nito, tinanggap ng Pangulo sa Malacanang si His Excellency Mohammed Al-Hamadi, ang Chairman at Chief Executive Officer ng Emirates Nuclear Energy Corporation. Ayon kay Pangulo Marcos, positibo siya sa potensyal na kolaborasyon ng Pilipinas at ng U A E Power Firm. Araw ng Martes, ikalabing tatlo na Agosto, pinangasiwaan ni Pangulo Marcos ang sectoral meeting sa Palasyo. Dito inaprubahan ng Pangulo ang pagbuo ng Cabinet Cluster on Education na tututok sa mga hamon sa sektor ng edukasyon sa bansa. Matapos nito, pinangunahan rin ng Pangulo ang pulong kasama naman ang sektor ng turismo. Dito naman tinalakay ang mga estratehiya na magpapalakas pa sa industriya ng turismo sa bansa. Tinapos ng Pangulo ang gabi sa pagtanggap sa mga atletang kumatawan sa Pilipinas sa katatapos lamang na twenty twenty-four Paris Olympics. Ginawaran ng parangal at financial incentives ang mga atleta na kapag uwi man sila ng medalya o hindi para sa Pilipinas. Araw ng Huwebes, tinanggap ni Pangulo Marcos sa Malacanang si Singaporean President Tharman Shanmugaratnam para sa tatlong araw na state visit nito sa Pilipinas. Sa bilateral meeting ng dalawang lider, napag-usapan ang pagpapalalim pa ng samahan ng dalawang bansa, habang nalagdaan rin ang kasunduan para sa proteksyon ng Filipino healthcare workers sa Singapore at ang pagbibigay insentibo sa mga kumpanya na tutulong sa pagbawas ng carbon footprint. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo, katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.